Hello po sa inyong lahat! Tuloy po kayo dito sa aking YouTube channel. And bago po ang lahat, ayan, magpapasalamat na naman ako sa inyo sa mga bago kong subscriber dito sa aking channel. Thank you so much sa pag-subscribe. Hindi na ako magdadaldal sa inyo kahit madaldal lang <laughs> lola nyo. <laughs> Huwag na tayong madaming patumpik-tumpik pa mga sis. So eto na yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. Di ba dati meron akong ni-review sa inyo na soothing gel, but this time is ibang brand po ito na soothing gel. But yung packaging pa lang niya is parang nakaka-excite gamitin. So hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. So wag na tayong madaming keme-keme mga sis. So sino nga ba siya mga sis? Ayan. Tcharam!
Summer Girl Aloe Vera Ice.
Papansin nyo mga sis, ang ganda ng kanyang packaging. Parang ang linis tingnan, kaya parang gustong-gusto ko, parang excited na akong gamitin mga sis. Ha? Ayan, bubuksan muna natin siya kasi ayan, nakabalot pa siya ng plastic talaga mga sis. Ayan. So ito yung kanyang itsura nang wala na siyang plastic. Ayan. So, ayan na, ipakita ko na sa inyo. So, this is Summer Girl Aloe Vera Ice and Mint Aloe Vera Gel. So, nakalagay dito mga sis is deep hydrating, cooling, and moisturizing. Dito naman sa likod mga sis is nakalagay dito yung kanyang product name. It's Summer Girl Mint Aloe Vera Gel. And nakalagay din dito, manufactured by Mary Online Biological Medicine from Guangzhou. And yung kanyang net content is 300 grams. Siyempre, meron siyang aloe vera. And, ayan, meron siyang peppermint. Uy, grabe ha. And hyaluronic acid. Alam nyo mga sis, mahilig talaga ako sa mga aloe vera gel. Yung mga soothing gel. Kung napapansin nyo, meron akong na-review doon nung sa DW. But this time, gusto kong maiba naman. Kasi doon, yung isa na ginamit ko dati mga sis is paubos na siya. Actually, meron talaga akong maraming soothing gel na ginagamit. Kasi iba-iba naman talaga yung kanyang mga benefits. Yung purpose niya sa ating mukha. Meron ako dito, ayan. Fan na fan talaga ako kay Luxe Organix. Meron din akong kanilang aloe vera and snail soothing gel. Meron din ako dito Ayan mga sis, yung sa DW Snail Collagen Soothing Gel. Kung napapansin nyo, ang dami ko talaga mga <laughs> soothing gel dito. And mga sis, meron din ako, ayan, si Summer Girl. Maganda siya sa aking mukha. Hiyang yung aking skin sa kanya. Kaya paulit-ulit akong nagre-repurchase. But this time kasi mga sis, ano eh, parang ito na lang muna yung parang gusto ko siyang itry. Never ko pa itong na-try mga sis. Kaya excited akong i-share sa inyo ito. And gusto ko ding ipakita sa inyo. Maglalagay tayo sa ating face para makita nyo rin or magbigay sa inyo ng ideya kung maganda nga ba itong aloe vera ice gel na ito. Pero basta ipapakita ko na lang sa inyo. But this time, tara, focus muna tayo kay Summer Girl Aloe Vera Ice. Sa likod niya mga sis, babasahin natin. Okay. So, product name is Summer Girl Mint Aloe Vera Gel. And yung kanyang ingredients, meron siyang Aloe Vera Barbadensis Extract. Meron din siyang hyaluronic acid and Haplocalyx extract and castor oil. Sa expiration date tayo, which is good kasi 2026 pa siyang mag-i-expire mga sis. So, ang tagal pa, di ba? So, ay, halina kayo, ang dami ko ng daldal, di ba, sa inyo. Lalong nai-excite ang lola niyong gamitin ito ngayon. Excited na ako. So, bubuksan na natin siya para makita natin yung kanyang laman. So, ito yung kanyang laman, mga sis. Ayan. Ayan. Transparent lang talaga siya, mga sis. Ayan yung kanyang laman. And, aamuyin natin siya, mga sis. Ay, oo, ang bango-bango niya. Katulad lang talaga siya nung mga aloe vera gel na nagamit ko. And transparent din siya, mga sis. Ayan. Diba? Transparent lang siya. So, wala siyang pinagkaiba. But, yung nagustuhan ko sa kanya, mga sis, kasi meron siyang peppermint na ingredients. So, syempre, ipapakita ko na rin sa inyo kung paano ako maglagay sa aking face. And para makita nyo rin na maganda nga ba siya sa aking mukha. Alam nyo mga sis, dati pa naman kasi mahilig talaga ako sa mga soothing gel kasi yung type ng skin ko, minsan nagda-dry skin ako. Sometimes naman, yung aking skin is parang oily skin ako pag medyo nasa labas ako palagi. Yun, yung mga dirt, yung mga oiliness, yun yung problema ko sa aking skin, mga sis. At kaya gustong-gusto kong maglagay talaga ng mga soothing gel, lalong-lalo na before bedtime, mga sis. Kasi pagising nyo kinaumagahan, Ganda ng mukha. Parang nagmo-moisturize na ibabalik yung moisturization ng ating face. Okay, i-remove ko muna yung aking makeup sa aking face. Ayan, tapos na akong maghilamos mga sis. But this time is, susubukan na natin siyang ilagay sa ating mukha. <laughs> Bubuksan na natin siya. So, ayan, maglalagay na tayo sa ating mukha. Lalagay tayo konti. Dito. Tsaka natin malalaman kung ano siya. Parang meron siyang cooling effect sa ating mukha. Sa ating face. Dito. Okay. So, parang, so, ay, oo. Ano bang nangyayari sa aking mukha? Parang ano siya mga sis, ha? Meron siyang cooling effect. Siguro doon dahil meron siyang may ingredients na peppermint. Yun, ayan, parang, nag-a-absorb na siya sa aking mukha. And parang, feeling ko, nafe-feel ko na yung kanyang medyo malamig siya sa aking mukha. Yun na, cooling effect sa aking mukha. And, parang hindi, yung texture na hindi kasi makapal. Parang, kasi it's transparent gel siya mga sis. Ayan, ang ganda. Ayan. So, ipagpapatuloy ko na yung paggamit sa kanya mga sis. Kasi parang ganda sa face. So, tige, ano, patutuyuin ko lang muna siya ng mga 3 minutes lang mga sis. So, babalikan ko kayo mga sis. So, ayan mga sis ha, natuyo na siya sa aking mukha. So, ipapakita ko sa inyo. So closer tayo para makita nyo yung aking face. It quickly absorbs sa ating face. So, yun yung nagustuhan ko sa kanya mga sis. And ang bango-bango niya mga sis ha. So, kung maglalagay kayo nito, kung may balak kayong bumili nito, sa gabi nyo siya gamitin mga sis. Kasi, ano, i-overnight nyo siya para yung result niya is, kaya, ngayon is, mamayang gabi is gagamitin ko na siya mga sis. Ganda sa mukha, ay oo nga, parang nagkakaglass siguro. <laughs> Ayan, oo. Parang ang ganda sa mukha. Ganda ng mukha ko. Parang, and, di ba napansin nyo yun sa mga previous vlog ko? Sa previous vlog ko is, nag-ano ako, nag-rejuve ako sa aking face. And ang ganda kapag pagkatapos mong mag-rejuve, maglagay kayo ng mga soothing gel para it quickly absorb and maganda yung result mga sis. Yan. Parang nagagandahan ako sa aking mukha mga sis. Yan, oh.
So, sige, i-update ko na lang kayo sa susunod kung ano nga ba yung mangyayari sa aking mukha gamit itong aloe vera ice. Parang ang ganda-ganda ng face ko ngayon. Parang fresh na fresh ka after mong maglagay. So, ako kasi, pag gumagamit ako ng mga soothing gel or any kind of gel, is nilalagyan ko dito sa aking liig. Mga sis ha, nilalagyan ko din yung aking bikini area. Maganda kasi si aloe vera talaga. Nakaka-brighten siya ng mga uneven skin tone natin, mga sis. So, yun yung gusto ko sa mga soothing gel talaga. And yung iba din, hindi ko pa na-try nga. Yung iba is naglalagay sila sa kanilang hair ng mga aloe vera gel sa kanilang buhok. Kasi maganda daw yun. Parang naibabalik yung pagka-shiny ng ating hair. Parang nagustuhan ko siya, mga sis, kasi ayan, parang fresh na fresh yung mukha ko. And kasi kakatapos ko lang talagang mag-rejuve sa aking face. And eto yung result niya doon sa yung Prestige na ginamit ko. Ayan, parang nagagandahan ako nito, mga sis. Oo, maganda siya, mga sis. Hindi siya ma-update sa aking mukha. And meron nga, yun nga, katulad ng sinasabi ko sa inyo, meron akong nararamdamang cooling effect sa aking mukha ngayon. Ayan, parang pag ginaganyan ko siya, parang ang kinis. Ayan, mga sis. So, nagustuhan ko siya, mga sis. And siguro, ayan, i-ano ko na siya, i-continue ko siyang gagamitin sa aking mukha. And i-update ko kayo sa mga susunod na kabanata ng paggamit ko nitong aloe vera ice sa Summer Girl. So, syempre, magtatanong kayo, mga sis, kung magkaano ito. Nagkakahalaga lang siya ng 59 pesos. And sa Shopee ko siya nabili. Alam nyo naman, ang lola nyo is mahilig talaga sa Shopee. Ang mura lang niya, mga sis, no? It's 59 pesos. But take note ha, hindi po lahat ng mura is hindi effective. Alam nyo naman ako, mahilig talaga ako sa mga murang skincare products. But yung kanyang pagka-effective is same lang po doon sa mga expensive na mga skincare products. And thank you for watching, mga sis! Huwag niyong kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel para updated kayo sa susunod latest videos na aking i-upload dito lang po sa aking channel.